Ano nga ba ang maiaalay natin sa ating kapwa gayong tayo mismo ay malaki rin ang pangangailangan? Hindi naman yan sa palaliman ng bulsa o padamihan ng mga ari-arian para makatulong. Dahil minsan, hindi ang mga bagay na yan ang hinahanap ng mga naghihirap at nagugutom. Ang tanging nais nila ay malaking puso na magiging sanktuaryo sa bawat kumakatok dito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan ang naghanap ng kanlungang kukupkop sa kanila. Magiging tanggulan mula sa tahanang nagkait ng karapatan sa kanyang mga tao. Naghanap ng kaligtasan pero tinanggihan ng lahat maliban sa isa. Ang bansang lugmok sa kahirapan dahil sobrang nasalanta ng digmaan. Ngunit sa laki ng awa at pangunawa, minsan pa ang kanyang hangganan ay binuksan para sa mas higit na nangangailangan. Ang kwento ng pagkupkop ng Pilipinas sa mga tumatakas na Ruso. Narito ang lupang pangako. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sa kabila ng digmaang nagaganap ngayon sa dalawang bansa sa Europa, mas pinapanigan ng mundo ang bansang Ukraine na siyang kinukubkob ng mga Ruso. Pero alam niyo bang minsan sa ating kasaysayan, ang mga mamamayan ng bansang ito ay minsan ang nakasumpong ng pagkalinga mula sa ating bayan? Ang taon ay nineteen seventeen nang lumikas patungong China ang higit dalawampu't limang libong mga Ruso para matakasan ang noon ay nagaganap na rebolusyon sa kanilang bansa. Ang mga taong ito ay ang mga aristokrates o yung mas nakilala sa tawag bilang mga White Russians. Sa una ay kinupkop naman sila ng China at nanirahan sila sa mga lugar ng Shanghai at Beijing. Pero nung sumapit ang nineteen twenty, pinutol na din nila ang kanilang pakikipagkaibigan sa naunang imperyo ng Russia. Dahil dito, pinapili nila ang mga Rusong nasa kanilang bansa na umuwi na at magparehistro bilang mga mamamayan ng Soviet Russia na siyang nagwagi sa rebolusyong naganap. O kung hindi, ay idedeklara silang mga banyaga, mga dayuhan na walang sariling bansa. Pero dahil mas nangibabaw pa rin sa mga White Russians na ito ang pagiging makabayan, karamihan sa kanila ay hindi pa rin niyakap ang imperyo ng Soviet Russians dahil ayon sa kanila ay hindi iyon ang tunay ng mga Ruso. Sila ay mga traidor sa kanilang bayan at silang tunay na mga kaaway.
Dahil sa kanilang desisyon na iyon, marami sa komunidad nila ang tumangging bumalik sa kanilang bansa, kaya't sila ay sobrang naghirap habang nasa China. Inalipin ang karamihan, nagtrabaho bilang alalay ng mga mayayamang tao doon, naging laman ng mga pook aliwan, at kung ano-ano pang mababang klase ng trabaho na nagpapababa din ng kanilang mga moral. Palagi rin silang nabibiktima ng diskriminasyon sa bansang iyon na dumadating pa sa puntong basta na lang sila dadakpin sa kasong pang-eespiya na madalas namang ibinibintang sa kanila. Sa madaling salita, naging impyerno ang buhay ng mga White Russians na ito sa China. Di nagtagal, lalo pa naging kalunos-lunos ang naging kapalaran nila doon dahil nung kalagitnaan ng dekada trenta, nang sumiklab naman ang digmaang sibil sa China sa pagitan ng pamahalaang Kuomintang at Komunistang China. Sa digmaang ito, ang Komunistang China ay tinulungan ng Unyong Sobyet ng Russia dahilan para mapabagsak nila ang Kuomintang na noon ay silang namamahala sa China. Bilang pagpapakita ng pakikipag-alyansa, puwersahang ipinadala ng Komunistang China na ito ang karamihan sa mga White Russians na ayaw bumalik sa kanilang bansa. Sila ay pinagtrabaho sa mga kampo ng militar at tuluyang inalipin doon. Samantalang ang mga natitirang mga White Russians ay nagsumikap na kuhanin ang atensyon ng mundo sa nakaambang pag-aalipin sa kanilang lahi. Taong nineteen forty-eight, nang ang halos anim na libo sa kanila ay humingi ng tulong sa pamamagitan ng pagkalampag sa noon ay International Refugee Organizations ng United Nations at nanawagan sila sa maraming mga bansa na magmagandang loob para sa mga tumatakas ng mga White Russians na ito. Ngunit walang may nais kumupkop sa kanila maliban sa isa. Ang bansang Pilipinas na noon ay katatapos pa lang sa digmaan, ang siyang kaisa-isang kumupkop sa mga taong naghahangad ng kaligtasan. Naghihirap man ang bayan natin, bukas palad pa rin nilang tinanggap ang noon ay palutang-lutang na sa lumang barko ng mga refugees na naglalayag ng walang patutunguhan sa gitna ng karagatan. Pinadaong sila sa isla ng Tubabao sa bayan ng Guiuanan sa Eastern Samar. Sa pangunguna ng ating Pangulo Elpidio Quirino, ibinigay nila ang lahat ng pangangailangan sa mga Rusong ito na ayon sa kanila ay isang paraisong lupain ang kanilang nasumpungan, hindi dahil mayaman ang bansang kumupkop sa kanila, kundi dahil malalaki ang puso ng mga mamamayan doon. Noong una, sila ay mga refugees kung ituring na binakuran pa ng barbed wire para ihiwalay sa mga lokal na tao doon. Pero sa pagdaan ng panahon, ang bakod na naghihiwalay sa kanila sa mundo ay tuluyan na ring inalis at namuhay sila bilang iisa sa lugar na yun, bagamat magkakaiba ng kulay.
Ang komunidad na iyon ay minsan na rin nabansagang Little Russian City. Dahil ibinigay sa kanila ang lahat ng kanilang karapatan bilang isang tao at hindi bilang mga takas sa bayan nila. Ang kanilang komunidad ay nahati sa ilang distrito na mayroong sari-sariling pinuno, buhat naman sa sariling eleksyong ginaganap nila. Nagkaroon sila ng sariling power stations, mga paaralan, maliit na ospital, mga klinika, at maging hukuman para sa kanilang panloob na batas ay ipinagkaloob din sa kanila. Meron din silang sariling pwersa ng kapulisan at maliit na kulungan. Nagpatayo din ang gobyerno ng iba't ibang simbahan bilang respeto sa iba't ibang pananampalataya. Ang grupong ito ng mga Ruso ang silang naunang nagpalaganap ng kanilang kultura dito sa Pilipinas. Sa paglipas pa ng ilang taon, sa unti-unting paghupa ng sitwasyon, unti-unti na rin nag-aalisan ang mga Rusong ito at sila'y nagtutungo sa iba't ibang bansa gaya ng Amerika at Australia upang doon naman hanapin ang kanilang mga kapalaran. Hanggang sumapit ang taong nineteen fifty-three nang ang kanilang komunidad sa Pilipinas ay tuluyan ng maglaho. Ngunit nag-iwan ng pinakamagandang alaala sa kanilang mga buhay. Marami sa kanila ang nagtagumpay at naging malalaking impluwensya sa larangang kanilang kinalalagyan ngayon. Ngunit hindi nakakalimot sa bansang minsan na nilang naging kanlungan sa oras ng pangangailangan. Marami sa mga iilan ng natitirang buhay hanggang sa ngayon ay regular pa rin bumabalik sa isla na kanilang pinanggalingan upang magpasalamat at magpakita ng pagtanaw ng utang na loob. Ang pamilya nila ay patuloy pa rin nagbibigay pugay sa kabutihan ng mga Pilipino, lalo na sa Pangulong Quirino. Isang malaking patunay ng kanilang sinseridad sa ating mga Pilipino ay ang plake na tanda ng kanilang pagmamahal sa bayan natin. At ang huli ay nang manalasa ang bagyong Yolanda, kung saan isa sa malubhang napinsala ay ang Eastern Samar na kanilang paraiso. Hindi na nagdalawang isip pa ang pamilya ng mga Rusong ito at sila ang kauna-unahang naghatid ng tulong para sa ating mga kababayan. Tulong na meron sila sa panahon ng pangangailangan, gaya ng tulong na tinanggap nila mula sa isang bansang walang maiaalok kundi kanlungan na siya namang pinakamahalaga sa lahat. Ano nga ba ang maiaalay natin sa ating kapwa, gayong tayo mismo ay malaki rin ang pangangailangan? Hindi naman yan sa palaliman ng bulsa o padamihan ng ari-arian para makatulong. Dahil minsan, hindi ang mga bagay na yan ang hinahanap ng mga naghihirap at nagugutom. Ang tanging nais nila ay malaking puso na magiging sanktuaryo sa bawat kumakatok dito. Ikaw kaibigan, ilang beses ka nang kinakatok ng mga taong sa'yo'y umaasa? Tinutulungan mo ba sila? Paano mo sila tinatrato bilang tao?
Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!